Ayan guys, tayo nakauwi na rin sa Barangay Bucana. Ano po ngayon ang sitwasyon ng ating dagat dito sa Barangay Bucana po. Umuwi po kami magpiya. So ayan po, chocolate na po ang ating dagat. Ari naman po yung Barangay Wawa. Yan. At ari po yung San Diego. At ang gitna po nito ay Fortune Island. Yung pinakagitna. Yan. Kami umuwi lang muna at kami merong kakausapin para dun sa lupa po daw. <clears throat> Ano? May buksan.
Ito ba, Tita Baby, kumuha ka doon ng ano, ng langis, ay mantika.
Ayun.
Ilalagyan natin doon para hindi masira. Babarada ito kasi pag ano eh, pag
Naku, hindi nabuksan ang aming pintuan. Hirap na hirap na si Kaunes.
ganyan.
<laughs> Diyos ko po, Rude.
48 years.
Ay, malilate na tayo sa athlete natin eh.
Mahilig na kami, mabukas ka na. Magugupit pa kami sa Sabado, mayroon pa kaming rocking. Hindi pa. Ayan.
Sino pa mag-i-sponsor ng aking motor? Sana po i-sponsoran po ninyo ang aking motor.
Yes,
Kahit pa-birthday niyo na po sa akin.
sa buti baka.
<laughs>
Naku po! Ibenta na sa buti baka.
Ayan po, ipapalitan na po ng karburador, saka po yung kanyang pong belt.
Oo, para magamit natin doon ano. Sa Taal ano.
Para po meron kaming service papunta po dun sa Taal.
Ayun ang kaso.
Kami kami namamasahe.
Wala naman sa.